Oo, sir. Dito na lang yung anak ko. May kasama ko.
Ay,
Sige na, sir. Iiwan ko na lang.
May pasok.
Maiwan ka na lang, anak ko.
Dito.
Daddy Frankie!
Oh.
Sasama ako, sir.
Ay, hindi.
Sige na, sir.
Hindi.
Sasama ako, sir. Ikaw naman, sir. May sasabihin ako, sir.
Ah, dito, halika, mag-usap tayo, halika.
Hindi pwede.
Usap tayo.
Halika.
Sandali, sandali po.
Oo, halika, usap tayo.
Sir, may sasabihin ako.
Halika.
Uy, sir. Ay, sandali po.
Oh, sandali, dito, mag-usap tayo.
Mag-usap tayo, sir.
Ha?
Sir, sige na, sir. Ah, para uwi naman ako sa bahay namin. Sige na, sir.
Paano yan eh?
Oo, hindi ako, sir. Sir, tatama lang ang tawag di balay ni sir. Sige na, sir. Oo, sir. Dito na lang yung anak ko. May kasama ko.
Ay,
Sige na, sir. Iiwan ko na lang.
may pasok.
Maiwan ka na lang, anak ko.
Wala, may exam kami. Hindi ako
May pasok yan,
Oo, maiwan na lang, sir.
May exam.
nag-exam pa yun.
Oo.
Nag-exam pa yan, hindi pwede.
May exam sa school.
Maiwan ka na lang. Nagpati ka na.
Ay, yung charger niyo.
Nagpati ko, sir. Umubay na mo lang.
Kanina ito.
Thank
Sige, sir.
Hindi pwede.
Baka maiwan sa akin na. May exam na.
Princess, yung kanina.
Maiwan ka na lang?
May exam.
Nasaan sa'yo?
Magpati ka lang.
May pasok kami.
Maiwan na lang, sir. Pwede, sir. Maiwan na lang yung anak ko para makikasama ko.
Hindi pwede ah, nag-exam.
Maiwan ka na lang.
Alam mo na.
Dito ka na lang.
Doon na kayo mo.
Magpaalam ka?
Sa susunod na lang po, pagaling ka na lang.
Oo.
Kasi, hindi ko alam.
Kano kayo man tawag dito yan? Ano kayo ito managawid dyan yung Biyernes Manitan? Biyernes Manitan.
Hindi.
Kulaya dami ka siya.
Mama, babalikan ka namin.
May kasama pa pa naman dito sa mga
Magamit ko yun. <laughs> Wag na.
Hindi yung isang charger ko.
Magcha-chat pa, uwi na tayo.
Ay, Mang Bina eh.
Mag-ready na kayo.
Ibagam ate, pag nakikita. Ay, Mang Bina, di Bina, no. Ipataas na, di ko dahil na ka.
O sige, ipapatawas pa namin doon.
Ay, ipataas na ka. Ah?
Yung nanggagamot.
Ah, kaya, ipataas na ka.
Oo.
Oh, sige.
Miss ko na.
Okay, tapos,
Pataas na. Umuwi na sila.
is mo na, may pa, sinapay ka pa. Sabi, sabi, sabi.
<laughs>
Oh, yakap na siya si
I love you.
Saan na?
Kita.
Balik, Mama.
Kasi
Sige, dito na lang si Ma'am.
Si mama natin. Kahit kailangan namin sa may TV. Nilalayo lang ito. So, uwi na kami. Magpakabait ka dito ah. Hindi, magpakabait ka dito, pauwi na kami.
Oh, sige, madami ko.
Pagka dito. Hindi kaya kumain, ha?
Oo.
Para madali kang gagaling. Yes. Papabalik ka mabuti.
<laughs> Kiss na, kiss na.
Hmm. Ano lang.
Kiss na.
Kaya pala sa pag ng mabuti.
Oh, kiss na, kiss na.
Yakapin mo na ito na tayo.
Ay,
Pagaling ka mama, kamo.
oh, sige.
Oh. Bye-bye, mama. Uwi na kami.
Bye-bye. Uwi na. Kiss na.
Tapos hindi sa mama mo naman.
Kiss na, uwi.
Eh, sabi mo, sabi.
Okay.
Oh. Mama, uwi na kami.
Bye-bye.
Mama.
Bye-bye. Bye.
Hindi na kayo.
Ingat kayo.
Oh, sige, sir.
So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? After ng ilang araw ng pamilya ni Ate Lisa dito ay muli naming ihahatid sila, si Tatay Benny at ang kanyang mga anak.
Oo, sir. Oo, sir. Oo, sir.
At salamat sa Panginoon dahil nakapagbanding sila. At ito yung reason para mabilis gumaling si Ate Lisa.
Oo, sir. Bye, sir.
Market yun.
Ayun lang, sir. Dito ako, sir. Ayun lang, sir. Babalik kami, kami lang kami. Pasensya ka, sir, ah. Kakasya giyan na ako. Pasensya ka, sir, ah. Hindi naman kami, sir, ah. Ay, naman Daddy Frankie.
Dito.
Daddy Frankie!
Oh.
Sasama ako, sir.
Ay, oh. Hindi.
Di.
Sige na, sir. Sasama ako, sir. Ikaw naman, sir. May sasabihin ako, sir.
Ah, dito, halika, mag-usap tayo, halika.
Hindi pwede.
Usap tayo. Halika.
Sandali, sandali po.
Oo, halika, usap tayo.
Sir, may sasabihin ako.
Halika.
Ay, sir. Ay, sandali po.
Oh, sandali. Dito, mag-usap tayo.
Mag-usap tayo, sir.
Ha?
Sir, alam kapatid sa balay.
Hindi ko naintindihan.
Ihatid mo ako sa bahay namin, sir. Sige na, sir.
Bakit ba?
Gusto ko na umuwi, sir. Kawawa naman ako. Sir, sige na, sir. Ah, pagbigyan mo naman ako. Sige na, sir. Ah, para uwi naman ako sa bahay namin. Sige na, sir.
Paano yan eh?
Oo, tapos kukunin mo na ako.
Tawagin si Tatay Benny.
Sige, sir. Ah, pakasi ka mo, sir. Ah, tagawid mo ti balay mo, sir. Makawawid ako, sir. Kakasi ako mo to, sir. Sige, sir, sir. Tatama lang agawid ti balay mo, sir. Sige, ay, sir. Ni Mang Bin.
Doon muna tayo sa kwarto. Doon sa iba.
Sige, sir.
Tara, doon tayo mag-usap.
Agawid ako mo ti balay mo, sir.
Kasi mga kababayan,
Aguri kayo, sir. Mano nga, takwa, agawid mo di balay mi kuman, sir.
hindi pa talaga...
Tagpakada ko man ni ma'am. Jaya kong balay mi, sir. Agpakasi ako, sir, ah, tagawid mo di balay mi.
Hindi pa pwede.
Madi nga ron.
Sa marami pa.
Babalikan ka na lang. Babalikan ka na lang sunod na araw.
Oo.
Wan, sir, kas jay lang na.
May gamot ka pa. May
Aguri ka, agdingding yung gam na, tibagbagada mang binay. Ah, kwa, itagalog ko, sir.
Tagalog mo, Tagalog mo.
Mm-mm.
Subiyon daw mo lang itong sir, di balay mi.
Oo, babalikan ka nila dito sunod na araw, ah?
Ah. Wan, sir, pero sumurot akong sir.
Mm-mm. Oo.
Sumusungarod, sir. Din, sir, ah, tapang kayo mo lang, di, sir. Kakadwa kami mo lang to da, mang, sir.
Hindi, ihatid lang muna yung mga bata and then babalikan ka ni Tatay Benny kasi may pasok sila bukas.
Oo, sir,
Mag-aaral sila.
Mm-mm.
sumurutak, sir, ah.
Okay? Ha? Oo, sasama ka, ha?
Sumasasama ko, sir, ah. Oo, oo, sir.
Hindi, so babalikan ka ni Tatay Benny.
Oo, pero sasama ko ngayon, sir.
Hindi, sa susunod na lang.
Madi, atatan, ah.
Kasi hindi pa tapos yung gamutan mo.
Pwede akong sumakay na lang mga ron, sir.
Oo, may gamot pa.
Hindi, kasi marami ka pang kailangan pa yung gamot mo. Sasamahan ka man ni Tatay Benny rito. Ha?
Babalik pa ako dito.
Kasano ito na?
Oh, babalik si Tatay. Halika, ihatid natin siya doon.
Babalik pa ako dito.
Oh, sige.
Ito tayo. Yan, sa araw na ito mga kababayan, nag-iba yung timpla ni Ate Lisa about sa kanyang family.
Nung nakita niya yung mga anak niya, ang saya-saya niya nung dumating dito. Pero ngayon, nung aalis na, gusto na rin niyang sumama. Pero ang gusto ng Team Daddy Frankie talaga mga kababayan, kasi sa nakikita kong sitwasyon at nakita nyo rin siguro. Pero itong mga sinasabi ko ay pag-aaralan pa rin natin. Hindi pa rin ito close, hindi pa rin ito final. Dahil gaya na aking sinabi, maging ako man ay hindi po perpekto. Hanggang 3 months pa kasi yung gamutan na sinasabi ng doktor sa amin para maging panatag tayo sa attitude ni Ate Liza. Siguro nag-iba lang dahil nga, syempre, nanay, talagang nasasabik na sa kanyang mga anak. Dahil masaya po talaga si Ate Liza kung kasama niya yung mga anak niya, kasama niya si Tatay Benny. Pero may pasok po kasi ang mga bata. No? Bigyan niyo rin ako ng opinion mga kababayan. Dahil nakaraang araw pa yan talagang gustong-gusto niya magpaalam sa akin. No, kaya ano, bakit kaya biglang ganun? No, first napunta ni Tatay Benny and second, pag aalis na yung na sila, hindi naman siya sumasama ng ganun. First, second, and third, wala kaming problema. Pero ngayon pang-apat, parang sabik na sabik, gustong-gusto na niyang umuwi. Pero nakikita ko kasi mga kababayan, nakikita nyo rin, kasi kahit si Tatay Benny, hindi po siya ganun ka-strict sa pag-aalaga. Nakita ko po, lalong-lalo na sa kanyang mga anak, hindi niya po kasi na-strictuhan yung mga bata. Medyo maluwag bilang father, bilang tatay. Kaya nakikita kong pag-iwanan ko, ibalik ko na doon si Ate Liza, baka ang wino-worried ko po, eh baka hindi nila mapainom ng gamot on time. Kasi ang iniinom ni Ate Liza umaga, tanghali, gabi. At the same time, bago po siya paiinumin ng gamot, kailangan may laman ang tiyan parati. No? Pero kaya natin yan mga kababayan. Tiwala lang tayo kay God.
Oh, punta na po kami.
Oh, sige, sige. Sige.
Ihatid ko rin mga anak mo, mag-aral sila. Babalik pa ako dito sa Biyernes, ha?
Sige. Bye-bye.
Tapos ikaw. Alam nyo ba kaninong baba ito? Legend lang nakakaalam nito.